Yes, mga bossing, ito yung exhibition puzzle, no? Ang rules dito ay unang sulong ang pula, talo itong itim. Okay. Tatalunin sa isang exhibition moves, mga bossing. Okay. Kung titingnan, talo naman talaga ang itim kung ang pagbabatayan natin ay sa pyesa. Ilan ba ang pyesa ng pula versus itim? 10 ang pula, 9 lang ang itim. Kaya nga lang, sa puzzle na ito, ang hinahanap ay yung exhibition move na gagawin para talunin ang itim. Ibig sabihin, gagawa ka ng isang exhibition move para talunin ng itim. Kasi kung practical move lang gagawin mo, mano-mano, eh, kaya naman talunin ng itim kung sa mano-manong paraan. Kaya nga lang, dahil ito ay puzzle, ang hinihingi ay isang exhibition move. Okay? So, ating i-explain ano nga ba ang paraan o exhibition move na pwedeng gawin ng pula para talunin niya ang itim. Okay. <clears throat> Kasi kung magpa-practical move ka lang, eh, pwede ka naman tumira sa ibang ano, di ba? Pwede kang tumira dyan. O, pwede yan eh. Dahil mano-mano ang gusto mo. Pero dahil yun ang gusto ng nagpapapuzzle, exhibition move, yun ang atin. Doon tayo, okay? Kaya nga puzzle eh. Merong mga twist. Okay, dito na tayo. Para talunin ang itim sa isang exhibition move, dito ka ngayon susulong. Ayun. Malamang ang itim, hindi naman kakain dyan. Lugin-lugi naman pag kumain dyan. Dito siya kakain sa abante. Yan. Di ang nangyari, nagparehas ngayon ang pyesa. Siyam-siyam, tama? O, siyam-siyam. Eh, paano tayo gagawa ng exhibition move? Ganito. Papakain ka dito. Papakain ka dito. Magpakain kang dalawa. Ganyan ang mga exhibition move. Yan. Then, pakain ka rito. Oh. Exhibition nga eh. Pagkain niya, yun, oh, kakain yung dama niya. Ayun, oh. Ibig sabihin, yung tatlong yan ay gwardyado ng isang dama. Ang piyon naman ito ay pwede rin sumulong. Pwede rin sumulong dito ang itim. Okay, halimbawa sumulong dyan ang piyon, anong gagawin? Hahabulin mo. Oh, hindi siya pwede dyan. Kakainin kasi. Halimbawa sumulong siya, kakainin mo, mga bossing. Sagad mo ng kain, yan. Para kang sumulong siya dyan, habulin mo lang yan eh. Habol, ilag, habol, ilag, habol. Oh. Hanggang sa pailag-ilag siya, mapunta siya roon. Di ba? Yan, hindi natatawid. Oh. Nakuha nyo ibig kong sabihin, mga bossing, exhibition move. Yan, oh.
Kung diyan naman siya sumulong, nasa na yon? Yun nga ang gagawin dito. Oh. Yung tatlo na yan, gwardyado na yan. Dito siya. Oh, gwardyado na yan eh. Yan ang exhibition move, mga bossing. Dama puzzle exhibition move. Okay? Pero kung sa mano-manong paraan, pwedeng dun sa iba tumira ang ano. O, di ba? Pagmasdan nyo. Oh. <clears throat> Siyempre, pag sa ganyang ano, hindi mo na maisip ang exhibition move na may ganun palang tirada, no, para talunin ng itim. Kung ikaw yan, malamang titira ka na lang sa ibang bahagi. Dahil lamang ka naman sa pyesa eh. Yeah, mga ganon. Oh. Pero dito, meron palang exhibition move para mas mapadali na talunin ang itim, mga bossing. Iyon nga yung pinaliwanag natin. Alright. Salamat po. Ay, sana ay naaliw kayo kahit papano sa ating exhibition Dama Puzzle.